Kung meron man pong dapat nagiging epekto ang pagdarasal natin ng Santo Rosario sa ating buhay, ito ay yung nasusundan natin ang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon na siyang pinagninilayan natin sa mga butil ng misteryo ng Santo Rosario. Nang sa gayon, kapag nakita natin ang naging buhay ng ating Panginoong Hesukristo, gayon din ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, sana maalala natin na tayo'y pinagmalasakitan ni Jesus, kaya dapat din tayo magmalasakit sa iba. Ang mahal na Birheng Maria nawa ang siyang tumulong sa atin upang maging mga mabuting Samaritano sa ating kapwa. Amen. Sumainyo ang Panginoon ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. "Guro," aniya, "ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon?" Tumugon siya, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas at ng buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo iyan at mabubuhay ka. Sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas sa kahiyahiya, tinanong niya uli si Jesus, "Sino naman ang aking kapwa?" Sumagot si Jesus, "May isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog at halos patay na ng iwan. Nagkataong dumaan doon ang isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy sa kanyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya at hinarang ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyang hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng 2 denaryo, ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, "Alagaan mo siya at kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik."
Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya, tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka't gayon din ang gawin mo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po.
Masyado pong popular ang kwentong narinig natin ngayon na yung salitang Good Samaritan ay naging equivalent na sa isang taong gumawa ng mabuti sa taong hindi niya kilala. Kahit po sa mga dictionary, acceptable na po yung word na Good Samaritan at yun nga po ang kahulugan nito. Pero mas malalim dito ang nais ipakita sa atin ng Panginoong Hesus. Una, dapat maintindihan natin na yung Samaritano ay nangangahulugan na isang taong taga-Samaria. At ang mga taga-Samaria ay merong internalized hatred sa mga Hudyo. Internalized hatred o matindi, malalim na galit sa mga Hudyo dahil initsapwera ng mga Hudyo ang mga Samaritano dahil sila ay mga Hudyo din dati na nakapangasawa ng mga hindi Hudyo. Kaya ang tingin sa kanila ng mga Hudyo eh hindi puro yung kanilang dugo. At dahil doon, nagkaroon ng sariling buhay ang mga Samaritano. In fact, meron silang sariling bundok kung saan sila sumasamba para hindi na sila kailanman pumunta sa Jerusalem. Ganun kalaki yung gawak o yung pagitan ng mga Hudyo at ng mga Samaritano. Kaya hindi lubos maisip ng kahit na sinong Hudyo na sila man lang ay lalapit sa isang Samaritano. Kaya nang ginamit ni Jesus sa kwentong ito bilang halimbawa ang isang Samaritano, medyo malaking sampal sa Hudyong nagtanong sa kanya na yung Samaritano ay gumawa ng mabuti sa isang tao na ipinagpapalagay na Hudyo. Tanong niyo sa akin, bakit? Ipinagpapalagay na Hudyo yung taong nakahandusay, yung biktima ng mga tulisan, dahil yun ay daan sa pagitan ng Jericho at ng Jerusalem. Walang ibang pupuntahan yung tao na nakahandusay, na pinatay ng mga tulisan, kundi papuntang Jerusalem. Ibig sabihin, itong taong ito'y Hudyo. Pero sino ang tumulong sa kanya? Isang kaaway o itinuturing nilang kaaway. Na para bang sinasabi, hindi tiningnan ng Samaritano yung alitan, ang nakita ng Samaritano yung pangangailangan. At sa harap ng pangangailangan, lahat tayo ay dapat maging kapwa sa isa't isa. At sa mas malalim na pagtingin, sino kaya itong Samaritano na tinutukoy dito? Actually, sabi ng mga ama ng simbahan at ng mga unang nag-interpret ng kwento ng Good Samaritan, Jesus is identifying himself as the Good Samaritan. Si Jesus yun. Dahil tandaan ninyo, si Jesus, tinuturing siyang kaaway ng eskriba na nagtanong sa kanya. Dahil yung eskriba ay gusto siyang siluin, gusto siyang ihulog sa patibong. At itong kaaway na ito, na gusto siyang ipahamak, ipinapakita ni Jesus na kahit gusto mo kong ipahamak, hindi kita tinitignan ganyan. Kapag nangyari sa iyo yung nangyari doon sa biktima ng tulisan, ano ang gagawin ko sa iyo? Ikaw ay hihilumin ko, ikaw ay aalagaan ko, ikaw ay ibabangon ko mula sa iyong pagkakalugmok. Jesus is identifying himself as the Good Samaritan na hindi matatapos ang kanyang pag-akay, ang kanyang pagpapagaling sa taong biktima. Ipinagkatiwala pa niya yung biktima sa may-ari ng bahay panuluyan. At sa palagay ninyo, sino yung bahay panuluyan? E di yung kanyang simbahan. Ipinagkakatiwala ni Jesus ang sino mang sugatan, ang sino mang kailangan ng paghilom sa kanyang simbahan. Kaya sa ating simbahan, may mga sakramento ng paghilom, ang kumpisal at ang pagpapahid ng banal na langis. Ano nga ang ginamit ni Jesus? Ano ang ginamit ng Samaritano para pagalingin yung may sugat? Langis. Alak. Saan ba natin tinatanggap ang alak? Sa Eukaristiya. Saan ba ginagamit ang langis? Sa binyag, sa pagpapahid ng langis, sa ordinasyon ng pari, sa kumpil. Bilang paalala sa atin na ang simbahan ay bahay panuluyan na kumakalinga sa mga nangangailangan.
At ano ang pangako ng Panginoon sa Ebanghelyo? Sa aking pagbabalik, kung ano man ang kulang ng ibinigay ko, ay siyang ibabalik ko sa inyo. Gagantimpalaan ng Panginoon ang sino mang kaanib ng simbahan na gumagawa ng mabuti sa nangangailangan. Kaya minamahal ko mga kapatid, after all, ang Good Samaritan pala ay hindi lang yung gumawa ka ng mabuti sa taong hindi mo kilala. Ang pagiging Good Samaritan ay pagiging tapat natin bilang mga Kristiyano sa Panginoon na humirang sa atin na maging kapwa para sa kahit na sinong nangangailangan. Hindi natin tinitingnan ang kanilang relihiyon, hindi natin tinitingnan ang kanilang pagkatao, hindi natin tinitingnan yung kanilang kalakasan at kahinaan. Basta lumapit ang isang taong nangangailangan, sino man sila, ano man ang katayuan nila sa buhay, ano man ang kasarian nila, dapat natin silang tulungan. Ngayong araw na ito'y ginugunita natin ang Mahal na Birhen, ang ina ng Santo Rosario. Kung meron man pong dapat nagiging epekto ang pagdarasal natin ng Santo Rosario sa ating buhay, ito ay yung nasusundan natin ang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon na siyang pinagninilayan natin sa mga butil ng misteryo ng Santo Rosario. Nang sa gayon, kapag nakita natin ang naging buhay ng ating Panginoong Hesukristo, gayon din ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, sana maalala natin na tayo'y pinagmalasakitan ni Jesus, kaya dapat din tayo magmalasakit sa iba. Ang mahal na Birheng Maria nawa ang siyang tumulong sa atin upang maging mga mabuting Samaritano sa ating kapwa. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.